Pag-usapan pa natin ang nakakaantig na kwento ni Tui kasama si mobile journalist Julie Baiza. Julie, paano naalagaan itong liham na ito at uh, saan nakatago na yung original na, na letter?
Paps, grabeng alaga talaga kasi fourteen years na inalagaan ni Tui yung letter, oo.
Oo. Oo. Tagal yun. Oo.
Nakatago daw yan sa wallet, kung saan na yung wallet, binigay din ng mama niya sa kanya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Talagang nakatupi na maayos kasi kung makikita natin dun sa picture, naka-fold ng, kung paano naka-fold nung una niyang tinago, ganoon pa rin. Talagang iningatan kasi dati nga, yun lang daw talaga yung way nila to communicate sa kanyang mama.
Mm-hmm.
And silang tatlong magkakapatid, binigyan ng letter.
Mm-hmm.
Si Tui na lang yung nakapagtago ng letter. Kaya medyo ano, talagang sobrang sentimental kasi wala nang ibang sulat kamay na makikita ngayon yung mama niya.
Na-imagine mo lang siguro kung gaano sila inalagaan ng kanilang mama, no? Itong sina Tui.
Mm-mm.
Eh, pero may mga tumatak ba na memories naman kay Tui na mai, maiuugnay niya sa kanyang ina?
Sa ngayon kasi, nung nangyari kasi yun, Pops J, talagang bata pa si Tui, ten years old pa lang. Nung nagkasakit yung mama niya, eight years old pa lang siya.
Okay, okay.
So, wala na siyang masyadong maalala.
Memory. Oo.
Memories with her mom, talagang naaalala lang nila. May dalaw na, may dumalaw sa mama nila, uuwian sila ng sulat, yun yung babasahin nila.
Mm.
Tapos,
Mukhang ito lang yung pinanghahawakan niyang memory ng kanyang ina, no?
yung letter lang, even sa photos, yung nag-iisang family picture nila, yung pinakita natin kanina, yun na lang din yung naitago.
Oo. Mm-mm.
Kaya talagang sobrang sentimental para kay Tui na itong ano, letter.
Nabanggit mo, inabot ng tatlong oras, no? Yung pag, uh, paggawa uh, ng tattoo uh, na yung letter ang ipinatattoo niya sa kanyang katawan.
Mm-mm.
Um, meron bang reaksyon yung uh, tattoo shop nung lumapit sa kanila na ito yung gusto ko sanang tattoo? Anong unang reaksyon ng, ano, ng mga artist at ng shop?
Yung artist, si Sir Alexis, ang sabi niya, nung unang ine-explain daw or nag-i-inquire si Tui, parang sabi niya, ano ba to? Parang hindi pa niya naiintindihan na parang letter to.
Oo. Oo. Oo.
Tapos nung pumunta, sabi daw niya, meron ka bang kopya nung gusto mong ipa-ano? Kasi picture lang eh.
Oo. Oo.
Nilabas daw ni Tui yung letter. Talagang nagulat siya.
Mm.
Eh nung hinawakan niya yung letter, ang sabi nung tattoo artist, kinilabutan siya. Parang ano, parang na-feel daw niya yung sulat kamay ng mama ni Tui doon sa letter.
Para niyang isinulat uli, no? Yung, uh, yung mismong liham at uh, talagang uh, naintindihan niya <laughs> yung mga words na yon.
Sinulat. Mm-mm. Kasi first time daw niya nagsulat ng ano, ng letter, hand, handwritten na letter. Usually naman daw may mga nagpapa-customize ng pirma ng magulang, pirma ng lola, pero ito yung first time na sulat.
Oo.
Tsaka ang sabi ni sir, sobrang hirap gawin kasi uh, inabot nga ng three hours kasama yung preparation.
Oo.
And sa rib cage part kasi yan ng katawan ni Tui, pumipintig daw yun, Paps. Kaya ang kapag habang nagsusulat ka, uh, natatakot siya, baka tumabingi, baka ah, magbago yung letra.
Oo. Oo. Julie, yung pagkakalarawan mo, kuhang-kuha, pati yung tuldok, yung kuwit, yung, ah, yung mismong penmanship, ano?
Pin Pinroofread ko yan, Paps.
Oo.
<laughs> Tiningnan ko kung ano yung nakasulat, kung ah, tugma ba.
<laughs> Oo. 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 Eh, pero anong reaksyon naman nung ah, mga kaanak ni Tui dito sa ginawa niya?
Si Tui kasi meron siyang dalawang kapatid.
Oo.
Yung isang kapatid niya na-inspire na magpatato na rin. Ang ipapatato naman daw yung ah, family picture nila.
Mm.
Nilang kasama yung kanilang mama. And sa same shop din, kay Sir Alexis din magpapatato yung kanyang kapatid.
Mm.
Actually, natatouch si Tui kasi ang dami, ang ganda daw nung ano, ang ganda ng mga komento na nababasa nila kasi obviously parang nafe-feel ng mga tao na minahal nila yung mama nila.
Mm. Maraming na-inspire siguro, no?
Totoo, lalo na si Tui kasi yung papa nila O F W nung time na ah, nagsasuffer sa cervical cancer yung mama nila.
Oo.
So talagang nung nasa ospital yung mama nila, silang tatlong magkakapatid, walang sinandalan kundi yung isa't isa lang din.
Oo, so wag magugulat yung shop na baka mamaya dumalaw sa kanila at magpatato rin ng liham, no, kagaya ng ginawa ni Tui.
May tinanong ko siya kung may mga nag inquire. Meron naman din daw na mga marami na raw na nag inquire ngayon.
Oo.
At kung gusto, ikaw Paps, kung meron kang letter na gustong ipatato, mga five thousand pesos daw yung inabot niyan kasi naka-promo daw si sir.
Oo. Ah, ganun ba? Eh kung listahan ng may mga utang sa'yo, pwede bang ipatato yan?
Pwede rin.
<laughs> Para hindi mo makalimutan.
<laughs> Magpa-quotation tayo, Paps.
Biro. <laughs> Maraming salamat, Mobile Journal, Julie Baiza.